Magandang umaga po sa inyong lahat.
Bale, ito po yung pangalawang araw natin sa probinsya.
Nagluto na po ako ng request ni Jacob na kahapon pa na adobo.
May
Salamat nga po pala sa inyo lahat, my angel. At dadagdagan na naman po yung ating mga followers.
Alam ko po na maraming na-excite din dyan ng mga ganap namin dito sa probinsya.
Di pa po pala kami nakakabisita doon sa aking bianan, doon po sa mga lolo't lola ng mga bata.
At dahil di pa nga po dumadating si Petro, baka bukas na lang po kami pumunta. Bună dimineața, Romania, yan po yung ibig sabihin na good morning o magandang umaga sa atin sa Pilipinas.
Araw po
ay Sabado at yan nga po dumating po yung nagugupit doon sa mga bata.
Noong maliit pa lang po si Jacob, ay siya na po yung nagugupit.
Sanay na rin po si Jacob sa kanya. Kaya lang itong si Daniel hindi pa talaga medyo sanay sa paggugupit. Talagang medyo natatakot po siya. Kailangan samahan ng ama para makapagpagupit.
So bali ako naman, my angel, ako naman maglilinis muna dito sa buong bahay habang nasa labas yung mag-aama.
Bali, natapos ko na po pala yung dalawang kwarto at saka yung dressing room.
Pumunta po ng maaga si Petro sa bayan para ipa-open po yung wifi dito sa bahay.
Nagyaya nga po yung mga bata na magbabike daw sila sa labas kaya sinamahan ko muna sila habang inaantay na rin yung kanilang ama.
At pagbalik na nga po namin ng bahay, my angel, ay tapos na pala yung aking nilaban.
Bali, nakadalawang salang na po pala ako dito sa washing.
At hinahayaan ko naman yung mga bata na naglalaro doon sa may labas ng gate.
At kabilin-bilinan ko sa kanila kung maglalaro sila ng buhangin ay huwag isabog or huwag iligo yung buhangin.
Iwasan ko kasi, my angel, ang papunta sa kanilang mata.
Ganyan mga ginagawa nila, my angel, hindi nila yan magawa doon sa Bucharest.
O di ba, my angel, parang nasa Pilipinas lang naman kami.
Kami.
Talaga sila, my angel, sinasaway para ma-experience din naman nila. Kasi ginawa ko rin naman po yan, no, ako'y bata. Napakarami po pala namin labahin, my angel. Bali, ang nilalabhan ko ngayon yung mga naiwan pa namin lamog dati.
Tapos ang mga isusunod ko naman dyan, my angel, ay yung mga damit namin na galing pang Bucharest.
Po kasi ni Petro, my angel, nilalabhan daw lahat yun bago namin ilagay doon sa mga cabinet.
Ay, kanina pa pala, my angel, ako'y nakapagluto na ng adobo. Kaya lang inop ko siya ulit.
Nagyayaya nga po yung mga bata sa labas ay sinamahan ko muna.
Ngayon naman po, my angel, ay tinuloy ko na po yung pagluluto para naman at least sobrang lambot po talaga nito ang aking nilulutong adobo.
Kung hindi nyo po naitatanong, my angel, si Petro ay nagugustuhan na rin po yung adobo at gusto niya po sa luto ng karne ay sobra po ang lambot.
So ngayon, my angel, ay hininaan ko na yan sa mahinang apoy para dire-diretso ang paglambot.
At ako naman, my angel, ay nanonood muna. Tinawag ko na po pala yung mga bata at papakainin ko na.
Kaya lang nagulat ako, my angel, na makita ko sila ay naligo na naman sila ng buhangin.
Pag nakita na po nila akong kumapit niya ng tsinelas ay takbuhan na yung mga bata.
So yun, my angel, ang ending, pinaliguan ko na lang din sila.
My angel, naligo ng buhangin tapos yung mga kulay ng kanilang mga balat ay talaga namang namumuti.
Sinubuan ko na lang po pala sila ng pagkain dahil mamaya ay may parating po kaming bisita.
Sabi po kasi ni Petro ay nakita raw po niya sa tindahan yung ninong ni Jacob.
Ay bibisita daw po dito mamaya.
Dito na nga po pala si Petro, my angel, kagaling lang po niya ng bayan.
Bali, tinutulungan po pala ni Jacob si daddy niya na magsalansa ng mga kahoy.
Kapag may extra time lang po, yan yung ginagawa ni Petro.
Tanong ko si Petro kung inuutusan niya ba si Jacob magsalansa ng kahoy. Sabi ko baka ako mabigat.
Sabi po sa akin ni Petro, hindi daw po niya inutusan niya na talaga nagkusa daw po yung bata.
At proud pa pong sinabi sa akin ni Petro, nagmana raw sa kanya si Jacob sa sobrang kasipagan.
Daniel naman po may sariling mundo. Ayan na siya niyang palipat-lipat siya sa bike.
You said vlog.
What?
See you in our next
What?